Marami siguro ang hindi nakakaalam at nakakatanda pa kung ano nga ba ang naging dahilan ng pag-alis ni Mel Tiangco sa tahanan ng ABS-CBN. Matatandaan na nakilala si Mel Tiangco kasama ng kanyang kapareha na si Jay Sonza sa kanilang tambalang Mel and Jay. Noong 1995 kasi ay sinuspindi ng ABS-CBN si Mel Tiangco dahil sa paglabas nito sa isang TV commercial. Ito di umano ay labag sa kanyang kontrata. Dahil sa pagkasuspindi ay naghanap ng ibang mapagkakakitaan si Mel Tiangco at nahanap nga nito ang kanyang sarili sa tahanan ng GMA7. Habang suspendido ay umalis din naman ng ABS-CBN ang kanyang kapareha na si Jay Sonza. Noong 1996 nga ay tuluyan silang nakita sa tahanan ng GMA7. Samantala, makalipas ang 3 dekada o 31 taon ay mamamaalam na nga po sa ere ang isang napakagandang programa na nagbigay sa atin ng saya, nagpaiyak, nagpalungkot at nagbigay ng inspirasyon. Nagbigay ng iba't ibang kwento ng buhay. Ipinakita sa atin ang mga masasaya, malulungkot, mga pagharap sa hirap ng buhay. Ang Maalaala Mo Kaya ang isa sa pinakang longest running drama anthology sa telebisyon. At nitong nakaraang mga linggo nga po ay nagpaalam na si Miss Charo Santos Concio sa kanyang programa after 31 years. So panoorin natin at pakinggan kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ang Maalaala Mo Kaya ay maaaring mawala na sa ere. Ano naman ang naging reaksyon ni Mel Tiangco dito? Panoorin na lamang po natin, mga kaibigan.
Ilang inspirasyon ang maipapaloob sa 31 taon. Hindi na po mabilang ang naisalaysay nating kwento dito sa MMK. Mga kwentong totoo, mga salamin ng sarili ninyong buhay na nagbigay ng aral at panibagong pag-asa. Kami po ay tagapaghatid lang ng mga kwento. Kung mauulit man ang lahat, hindi po ako magdadalawang isip na piliin muli ang role na ito.
Kulang po ang 31 taon para magpasalamat sa inyo. Gayunpaman, gusto ko pong magbigay pugay sa lahat ng nagpadala ng sulat. Sa aming mga direktor, writers, researchers, production staff, at sa lahat ng naging bahagi ng aming programa. Sa mga artistang gumanap, maraming maraming salamat. Sa management ng ABS-CBN, sa aming mga sponsors. At higit sa lahat, sa inyong mga tagapanood. Kayo po ang nagsasabi na makahulugan sa inyo ang aming ginagawa. Salamat po sa lahat ng nakaraan at sa anumang paraan na maaari pa tayong muling magkita. Ito po si Charo Santos, ang inyong tagahanga at tagapagkwento.
Feeling ninyo na yun na nga, may bali-balitang mag-e-end na rin yung patapat, oo.
I'm sad. I mean, I don't like that.
Mm.
I don't like that, ha? Kasi, ano na yung Maalaala Mo Kaya?
Mm.
Classic na, kumbaga. I mean, talaga nag-stop na sila.
Ayun ang usap-usapan daw po na mag special yata sila sa December. And then parang madalas na sila nagre-replay, di ho ba?
Replay, replay.
Oo.
Hindi, no, nung panahon ng pandemic, akala ko katulad lang namin eh, talagang walang taping eh, kasi pandemic, no?
Oo.
Akala ko ganun.
Oo.
But that's very sad.
Oo.
That's very sad.
So ano,
I'm
oo.
sad for Charo na.
Yes, you have a message for her po kung anong gusto mo iparating din sa kanya if ever. Kung totoo.
Siyempre, ano, I hope it's not true. I hope it's not true, di ba? Because walang makakapalit sa Maalaala Mo Kaya.
Mm.
Walang, it is a class of its own. Ang Maalaala Mo Kaya.
Mm. Kung feeling ninyo na